Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, siyete ng Hulyo, ipinagdiriwang natin ang mapalad na si Raoul Milner at ang kanyang kasama. Kamusta? Ang mapalad na si Raoul Milner at ang kanyang kasama, si Roger Dickinson, ay mga martir na Ingles noong ika sixteen na siglo, pinarangalan dahil sa kanilang pananampalataya at tapang sa panahon ng mga pag-uusig sa ilalim ng paghahari ni Reyna Elizabeth the Second. Si Raoul Milner ay isang laiko, ama ng walong anak at isang debotong magsasakang Katoliko. Si Roger Dickinson naman ay isang paring Katoliko na, sa kabila ng panganib, ay patuloy na isinasagawa ang kanyang ministeryo ng palihim. Noong fifteen ninety-one, sila ay naaresto dahil sa kanilang katapatan sa pananampalatayang Katoliko. Si Raoul Milner ay inakusahan ng pagtatago ng mga pari, isang aktibidad na itinuturing na pagtataksil noong panahong iyon. Si Roger Dickinson naman ay naaresto dahil sa kanyang ministeryo bilang pari sa Inglaterra. Sila ay hinatulan ng kamatayan at pinatay noong Hulyo seven, fifteen ninety-one. Ang kanilang martiryo ay sumisimbolo ng mapayapang pagtutol laban sa pag-uusig sa relihiyon at ang pinakamatinding sakripisyo para sa katapatan sa pananampalataya. Narito ang isang panalangin na iniaalay kay mapalad na si Raoul Milner at Roger Dickinson. O mapalad na Raoul Milner at Roger Dickinson, mga martir ng aming pananampalataya, na nagpapatotoo sa katotohanan ni Kristo hanggang sa pagsasakripisyo ng inyong buhay, hinihiling namin na ipanalangin ninyo kami sa Diyos. Tulungan ninyo kaming manatiling matatag sa aming pananampalataya kahit na sa harap ng kahirapan at pag-uusig. Ipagkaloob ninyo sa amin ang biyaya ng tapang at determinasyon na sundin ang landas ng katarungan at pag-ibig, gaya ng inyong ginawa. Nawa ang inyong halimbawa ay magbigay inspirasyon sa lahat ng Kristiyano na isabuhay ang kanilang pananampalataya ng may paninindigan at maging mga buhay na saksi ng Ebanghelyo. Mapalad na Raoul Milner at Roger Dickinson, ipanalangin ninyo kami at gabayan kami sa landas ng kabanalan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.